Hello mga Dhadz! Welcome to Magic Jade Kingdom Resort. So nandito tayo para mag-enjoy, mag-relax at mag-swimming. And then, ito ang kanyang swimming pool. So napakaganda para sa mga bata. Then ang mababaw lang siya mga Dhadz. Meron ka rin mabibilan dito ng mga salbabida. So abot kaya lang mga Dhadz. Then, ito yung maganda dyan. Yung sliding niya napakataas. So yun nga mga Dhadz, halimbawa ayaw mo nang nainitan. So dahil mainit ang panahon, ayaw mo na na araw, pero gusto mo mag-swimming. So meron tayo niyan. Tara! So ito mga Dhadz, at nagbabiyahe tayo papunta sa Magic Jade. Ayun, ito going to Magalang. Then nagpakarga lang yung mga kasama natin. Ayan. So update ko kayo later. Then dito Dhadz, habang nagbabiyahe ka, matatanong mo napakaganda ng bundok Arayat. Ayan, so napakaganda niya. So napakalaki. Siyempre bundok. <laughs> So ayan, ito lang, didiretsuhin mo lang itong daan to hanggang mapunta ka sa palengke o Kabalenan, ang tawag namin sa mga Kapampangan sa crossing. So pagdating sa Kabalenan mga Dhadz, i-update ko kayo ulit. So see you mga Dhadz. So ito na nga mga Dhadz, nandito na tayo sa Kabalenan. Kakanan tayo nito mga Dhadz at isasama natin o pupunta natin si Mang Tanong. Malayo pa po. Ah, sige po. Thank you po. Salamat po. Medyo malapit na kami. Diretso pa, diretso.
Magic Jade. Wow.
Woo! Doon na yan, Dad.
Welcome.
Woo! Ganda. Pakita mo ako. Ayun ang padulasan, no?
Oo nga, ang taas. Ang ganda naman pala eh.
So ito, finally mga Dhadz, dito na tayo sa Magic Jade. So magtatanong muna tayo. Ayan. So bilangin nyo na, mga canvas lang tayo. What? Ito, pumunta tayo dito. No, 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 ayan. So, uy, uy, uy. Hello madam, magkano po yung entrance? Magkano po yung entrance?
100 po sa adult, tapos 80 po, 4 feet below.
Sa bata po.
Bata.
Feet below. Yung cottage ma'am.
Ayun po yung cottage.
Yung pinakamahal nyo sa pinakamura ma'am. 300 ma'am. O doon na lang kami sa 300 ma'am.
300.
<laughs> Kasya ba kami doon, ma'am? So ito, yes ma'am. <laughs> So dito, hanap tayo yung mura. Ayan, so ayun yung mga cottage nila. So mas makakamura ka. So kung marami kayo, 52 person. So hanap tayo. Ito na yung pinakamahal na nakita ko. So yan ang kukunin natin. <laughs> Concrete cottage. Ang bibilangin lang namin. Ma'am, bali, may available ba kayo ng concrete cottage?
Meron po, sir.
Pengi kami nga na, ma'am. Ilan pa po yung available? Marami pa po. O sige, bigyan nyo kami isa, no, ma'am. So, bilangin lang namin, no, ma'am. <laughs> Oh, ayun. So, 100. Ma'am, bali, bilangin lang namin yung ano. So, yun mga Dhadz, dahil napakadami natin. So, parang tayo na lang yung magsiswimming dito. Naka-discount tayo ng isang person. So, 100 pesos. Napakalaking tulong din yon. So, pasok na tayo mga Dhadz. Let's go. So, ito mga Dhadz, at papunta na tayo sa Jade, Magic Jade. <laughs> Oh, Kingdom Resort. So, dito tayo, punta muna tayo sa mga pambata. Magbabantay tayo ng mga bata. So, ayan. So, wow! Look! So, ito yung mga picture. Ayan. So, ayan si Kuya Kram. Ayan, oh. Oh, ha? So, napakaganda mga Dhadz. Ayan. So, kita-kita nyo naman yung ganda ng Magic Jade Resort. So, dati, di siya ganyan. Wala siyang palaka. So, mas malinis siya tingnan ngayon. Then, presko kasi sa ilalim may mga mangga. Ay, sa itaas may mga mangga.
Dapat dalhin sa mental hospital.
So, kung wala kang pulutan, pwede kang kumuha. Hindi, joke lang. Bawal kumuha. Diyan sa gilid, waiting. So, si Kramley ito. So, yun, nabilin muna natin si Kuya Kram. Punta tayo dito sa kabila. Oh, ayan. So, halos renovation siya mga Dhadz. Ayan, oh. Then, yung wave. So, sa kamalas-malasan, pinatigil siya. <laughs> Or hindi pinatigil. Naka-close siya ngayon. Siguro ginagawa nila renovate. Subukan natin tingnan mamaya. Araw lang anak. Mababaw yan mo. Gayang bewang ng Kram. So, ayan. So, kung wala kayong mga salbabida, so pwede kayo bumili dito ng mga salbabida. So, halimbawa, hassle sa inyo yung mga gamit. Ito makakabili kayo. Ayan.
So then dito, ang mga accessories, goggles. Tatanong na natin. Boss, di magkano salbabida?
Depende po sa laki, kuya.
Yung pinakamaliit, magkano?
No, 100, 130, 150.
100 hanggang 150. Ano?
Ayan po.
So, yun ang standard niya, no?
Oh, tapos meron mga life jacket, mga character float, mga shuttle pro. Depende sa bata, laki ng bata. Ano bang klaseng bata?
So, ano pa lang?
Malaki, bata, matanda.
Ilang taon na ba? 10 months pa lang?
Ay, depende kayo sa kanya.
So, yung mga ganito sa ano?
Mga 100, yan. Yung may ulo, 200, pero yung 150.
Asa dyan? Ah, yung mga ganyan.
Yan, shuttle pro.
So, mga 150. Ito.
Shuttle pro. May hawakan naman yan, no?
Magkano yung mga ganyan, kuya?
150 po.
Ayan, so,
Ilagay mo lang dyan, mamaya mawawala na yan. Ito, palubuhin mo to kasi ito yung repair.
kung gusto nyo mamasyal, so kung ano, meron kayong mabibilan dito.
Ayan, palubuhin.
Mura lang, mura. Murang-mura kay kuya. So, 150 to 200. Depende pa sa laki. So, kung liliit siya, liliit din yung presyo.
Oh, pag lalaki, lalaki ang pre.
<laughs> Lalaki din yung presyo. So, meron dito yung mga ordinary. Yung bilog lang. So, mga pang-babies, ayan, maganda. May mga hawakan na sila. So, 150 to, ay, 130 to 150 na, kuya. Maraming salamat, kuya. So, medyo mainit dito. So, last punta ko dito bago pandemic. So, alos renovation siya. Ano? Re-renovate. So, ito yung may wave, mga kadads. So, pupuntahan natin. <coughs> Ayun. So, napakadumi niya. Kasi, close daw, under maintenance. So, ginagawa daw siya. Ano, para siyang, ano, fish pond. <laughs> So, ayan. So, pasok. Ayan. So, ito yung may wave natin. Sa pool. So, napakadumi niya, mga kadads. So, ginagawa siya. Ang ginagawa siya, napakadumi ng tubig. So, hindi ko alam anong problema. So, ayaw na sabihin kasi bawal. <laughs> Ayan, ayan yung area. Napakaluwang. Meron siyang cave. So, yun nga mga kadads. Halimbawa, ayaw mo nang nainitan. So, dahil mainit ang panahon, ayaw mo na na araw, pero gusto mo mag-swimming. So, meron tayo niyan. Tara. So, ito mga kadads sa sinasabi ko na hindi ka maaarawan. So, kahit umulan, hindi ka mababasa.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
So, kahit umulan <laughs> dito mga kadads, hindi ka mababasa kasi may covered court siya. Pero nag-swimming ka, pero hindi ka mababasa. <laughs> So, ayan, kulay green, yung tubig. So, may chlorine. Ayan, ito. So, ito yung mga bawal dito sa swimming pool natin. So, ayan. So, bawal ang mag-dive. No running, no pushing, no rush play. Kumain. So, kailangan ng mga batang kasama. So, ayan. Malaki siya.
So ngayon mo maarawan mga Dhadz, pwede ka dyan. Then syempre mga Dhadz, hindi mawawala ang sliding. O slide para sa mga bata. So pwede na rin sa akin. So ito okay na okay siya. So medyo takot lang ako sa slide. <laughs> Ayan.
Bola lang yan.
So ito si Mayan. Hello Mayan! So ito siya. Wow! So naging dalawa na siya. Dati kasi before, ay hindi, same lang siya. So ito siya. Ayan. So ang sliding niya, ayan. So center natin. Hello girls! How are you girls? Ayan po ang sliding natin. So malabo yata. Ayan, ayan. So meron siyang mababa. Ayan, mga 4 feet siguro yan. So kung mag-slide ka, gamitin mo yung kulay blue. Ayan. Then dito medyo malalim siya. Hindi ako nagkakamali, nasa 5 to 6 feet siya. So malalim siya, lumubog si kuya. So hindi ka sanay mag-swimming, huwag mo nang balakin. So ano pang hinihintay natin mga dads? Then, let's get it roll! So hello mga girls! Are you happy? Yeah! <laughs>
Kung ang mga bata nagsuswimming, so kami, babanatan na namin to. Kainan na! So shoutout nga pala kay Sir na taga Mexico. Mabuhay kayo lahat dyan at maraming salamat.
Sorry. Tara, let's go! Yeah, baba! Umabot na yung kramo. Hello!
Hello, Mama!
Baba! Ah! Oh guys! Kung ayaw niyo naman sa maaraw, kung gusto niyo sa matalino.
<laughs> Mababaw at
Kayo na bahala.
so dito mga Dhadz, napakababaw para sa mga bata talaga. Ayan. So yung mga baby na kaya palang tumayo, ayan.
Kaya magpa-init. Dito kayo guys. Recommend ko to. Maganda. Malamig. Malinis.
So, go, Yuli! Michelle, go! Oh. <laughs>
Guys, nakatatlo na tayo ha. Ito naman. Hindi ko alam kung ano ilan feet to guys. Mga 6 or 7 feet. Sobrang linis po dito mga guys. Tingnan nyo. Ang ganda ng mga ano natin. Tara. Oh, tara guys. Dito na tayo. Try natin kahit di tayo marunong mag-swimming.
So ayan mga Dhadz, at tatry na ni Mrs. So ako yung babysitter. <laughs> Ayan, baby, oy, si mama, oh. Oh. Ramlay, hawak ka sa salbabida.
Kaya guys. So, mga 8 feet to guys. Hindi ko na kaya.
Ala na yung 8 feet yan.
Takot ako, di ako marunong.
Mga 6 feet yan. Subukan mo, talang ka kang gilid. Talang ka gilid. Oh. Talang ka gilid, oh.
6 feet.
Ala, ala na ka man 6 feet.
5, 4, 5, 4.
Mga 5 feet siya siguro yan.
O, tara guys, lipat tayo sa kabila.
<laughs>
Hindi ko kaya. Malapit na pala
So ayan na mga guys, yung lalim niya siguro nasa 5 feet lang mga ka Dhadz. 5 to 6 feet ganyan. Pero wala naman siguro 6 feet mga ka Dhadz. Kasi medyo hanggang bibig pa ni Mrs. yung lalim. So nasa 5'5 si Mrs. So tara, let's go!
Tara guys, dito muna tayo. Punta natin mga cottage. Tara!
Oh, meron pa sila mga palaruan pala. So ayan, kung gusto mo mag-concert.
Ito guys.
<laughs>
Gusto niyo mag-concert? Halika kayo rito. Na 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 na. Woo! So, tara na. Go!
Tara na.
Dito yung mga gustong iwanan mga kids dito. Walang problema. Dito tayo. O, diba? Yung mga gusto mga magulang dyan, gusto nyo iwanan yung mga anak nyo. Dito nyo sila. Mag-playground. Tara! O, ito mga guys. Ito guys. O, alam niyo na, mga kabataan, mga baby, gusto nyo iwanan, dito na.
So, pero kailangan pa rin ng gabay ng mga magulang kasi medyo matirik yung mga sliding niya. Ano?
Ito guys, yung mga gusto mag-date, yung mga binata, dalaga, na gusto mag-isa, dito kayo guys, di ba? Makapagmuni-muni kayo dito guys. Kaya dapat sulitin nyo, Magic Jet. Murang-mura lang, guys. Kaya dapat punta na kayo dito. Try nyo. The best. Ito naman mga magandang view at saka gusto magpa-picture. Tara guys.
<laughs> Kaya tumalo na sa pagbablogger ko mga ka Dhadz. Ayan, so, the monkey.
Tara! Kaso guys, wala pa tubig. Pero mas maganda mag-picture dito.
So, next.
Tara! O, diba? Ang ganda, guys. Kaya dito na naman, magpalaban tayo sa dragon! Ah! Aray!
<laughs> Yan, nauntog tuloy. <laughs> Wow!
Dito, guys, oh.
Oh, wait, wait, si baby, si baby. Oh, baby, huwag ka malikot. Oh.
Go. Eto, guys, oh, diba? Ang ganda. O, pare, kamusta ka dyan? Ayos ka lang?
Okay naman, pare.
Oh, ayos lang daw siya.
Okay naman, mare.
O, dito tayo kailangan.
Gusto mag-surfing, ayan.
Oh!
Pag may wave, maganda mag-surfing.
Pahiram naman. Pahiram naman, ha? Hindi ka ba nahirapan?
<laughs>
Tara, pasok tayo, guys. Ay, mga ka Dhadz.
That's,
Oh, yung mga gusto mag-date dyan. Dito, dito, bagay na bagay kayo.
may pesto na kayo.
Oh, diba? Yung mga gusto mag-date, yari kayo. Tara.
Next.
Marami pa. Oh, ano nga yan? Ang puti pa ng teeth niya, oh.
Hindi pa nagtututbrush yan, ha? <laughs>
Come on. Tara! Kaso walang tubig, guys. Hello, kamusta ka na? Hello naman. Ito ko na, Jimmy.
Ayan, magkano ka? Ganda ka.
Ito, guys.
Diba? Pwedeng cameraman. So, papalitan ko na mga Dhadz. Hindi na ako magbablog. Magiging cameraman na lang ako. <laughs>
Oh, Jingo! Woo! Guys!
Siyempre, dapat kasama ako sa selfie.
Okay na!
So, cut!
Ito tayo. Achoo! Achoo siya, oh.
So, eto mga Dhadz. Ayaw na nilang mag-swimming kasi mga gutom na sila. Ayan! So, <laughs> mga danupan na ba? Ayan. Ito, ano lang yan. Nag-ano lang yan. <laughs> Nagbababad lang yan. So, ito yung mga pagkain namin. So, mga pinag-ipunan. So, isang taon namin pinag-ipunan to. Ayan. Ayan, oh. So, wala nang matitira. <clears throat> So, wala nang kainan. Hello! O, bata, magpicture tamo.
So ito mga dads, paglalayas na kami. So parang walang nangyari, nakapambahay lang kami. <laughs> Ayan, so subscribe. So, importante yan. Yan, mga dads, let's go! So ito mga dads, nakauwi na tayo. So hindi na kami nakapag-video. So sobrang pagod na pagod talaga mga dads sa biyahe pa lang, tapos sa <laughs> kakaswimming, nakita nyo naman. So hindi lang kami masyado nakapag-video kasi nakapokus kami sa mga bata. So medyo maraming bata. Titingnan namin, baka siyempre alam nyo na. So mga dads, sana makapasyal kayo dito. So 100 pesos lang kada tao, then 80 pesos sa mga bata. 5 feet pababa. Ay 3 feet pababa mga dads. So then yung cottage 700 lang. So mga dads, tara. So tulog na tayo. Good night. Sana subaybayan nyo ang video to. So don't forget to subscribe. So kung may mga katanungan kayo mga dads na hindi ko nasagot, so paki-comment na lang sa baba. Then sasagutin natin sa abot natin makakaya. So maraming salamat mga dads. See you in my next video. God bless!